Grabe, ito yung bangketa, oh. Dito dapat dadaan yung tao. Pero,
Buhay ng mahirap!
tinambakan din nila tong aircon, no?
Ay, papatuyuan?
Sobrang sinaula yung bangketa, no?
Ah, oo, grabe. Tingnan mo.
Pinagkakitaan pa. Ihi, 5 piso.
Talagang diretso.
Oo, no?
Sinunog talaga yun. Mga dapat talaga yung dinadambay, mga abusado.
Oo. Ito, ang apin. Naku, ewan ko na lang. Abusado na yung mga ganito.
Mga bato, yung mga bato.
Ito ang hugasan nila. Dito sila naghuhugas sa mga pinagkainan. Yan, may mga dumating na mga kapulisan.
Yung bata pa makuha mo ha. Ayaw niya yan, yan talaga.
Ayan yung mga... Grabe, ito yung bangketa, oh. Dito dapat dadaan yung tao. Pero,
Buhay ng mahirap! Ah, dali! Joanna May! Ito buhay vendor! Ang karapatan mabuhay!
Wait lang! Baba muna natin yung iba! Baka yung hindi natin.
Narinig niyo ba yung sinabi ni ate? Ganito daw yung buhay, vendor. Walang karapatan mabuhay. Parang may mali. Actually, hindi parang. May mali talaga.
Oh, nabasag ata yung stante rito. Mga kakwentong Maynila, Flores Street, Ermita. Sa may District 5 kung di ako nagkakamali. Ano yung nabasag? Utensil. Clearing operation today with Manila Team Walkers para sa Flores Street dahil ito ay may reklamo. Nandiyan dyan sa atin yung papel, hawak ni Boss Danny One. Today is June 2, araw ng Martes, ay Huwebes, dito sa Pilipinas. So bagong-bago ang ating mga vlog dahil nagbalik na ang clearing operation. Ito yung kwentong Maynila natin. Magkukwento tayo sa pamamagitan ng ating report or vlog or videos na sa loob at labas ng Maynila.
Eh, yung nakapula, sabi niya, bibigyan ko yung 7 araw. Eh, bukas, magliligpit na sana kami. Eh, di naman naman nakalain na 7 po.
Ilang araw ang binigay sa inyo, Nay? Sino po nagbigay?
Yung naka-red,
Oh, yan. Walis na daw, walis.
sabi niya 7 araw, ah. Sige po sir, eh, yung bukas na nga, magliligpit na kami.
Sinong red?
Eh, nauna na kayo eh. Meron pa rin palang kulay.
Color code. Sino red?
Yung walis ni
May red daw nagsabi na 7 araw bago mag-ano. <laughs> Hindi, nakakapagtaka ron. Pag sinabihan sila ng 7 araw, halimbawa, magliligpit sila. Tapos kinabukasan, babalik ulit. Ang nagbigay ng 7 araw. 7 araw lang pala, wala din ng ligaya. Ito na yung bangketa, medyo lumuluwag na. Ito yung nirereklamo kasi nga, ito yung gate ng Ermita Shrine. Grabe, nandito sila sa paligid.
Kwentong Maynila para sa mga kwentong clearing operation, kwentong Maynila sa pamamagitan ng mga vlogs natin, loob man o labas ng Maynila.
Hindi lang pala Edi at Pati yung kalaban ng Maynila.
Ano?
Yung taong nakapula, yung Redman.
According kasi kay ate, sinabihan daw sila na nakapula. <laughs> Nakapula talaga eh. Talagang kalaban eh. <laughs> Na magkakaroon nga ng clearing operation.
May timbre.
So hindi natin alam yon. Pwedeng alibay din kasi, no? Pwedeng alibay lang, no?
Oo.
Kasi wala naman siya sinabing ano eh, pangalan.
Hindi, pero yung ano eh. Oh, pangalan. Pero may araw.
Sinabi lang niya nakapula. Pwedeng alibay, pwedeng totoo rin, no? Kasi syempre, oo, medyo specific.
May araw eh. Isang araw daw.
Hindi lang naging specific doon sa pangalan. Tapos sinabi ni ate kanina, ganito raw ang buhay vendor. Walang karapatan mabuhay.
Actually, meron namang karapatan mo. Magtinda lang ng tama sa kumuha ng permit.
Nasa tama. Kaya mali yun, mali yun, mali yun. Although naiintindihan ko yung galit. Kasi syempre siguro, nahakutan.
Nahakutan.
O kaya napaalis sila.
O napaalis.
Isang araw yung wala silang kita.
Oo. Eh, alam naman natin na nag-i-strike na
Bilis! Wala ko.
Parang mali kasing dahilan yung walang karapatang mabuhay pagka vendor. I don't, maraming kokontra mga vendors dyan. Yung mga vendors na sumusunod, in fairness naman sa kanila. Yung mga vendors na sumusunod, eh, aapila. Aapila yon doon sa sinasabi ni ate na ganun daw ang buhay vendors, walang karapatan mabuhay. Maling, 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 mali yun. Hindi natin i-tolerate yung ganong klaseng dahilan para nasabihin na nakakaawa sila. Tapos walang sus. Pwede ka naman maghanap buhay nang hindi ka nakakaperwisyo ng iba.
Mami, ito, walisin mo.
Ha? Asan?
Ano sabi sa'yo?
Ha?
Ano sabi sa'yo?
Hindi, yung babae.
Oo.
Lakas ng tama eh. Lahat ng kalat nilagay sa kanto eh.
May mga kakalat na, ano ba tawag doon?
Yung mga ibibenta na pang ano, pansapin.
Cellophane. Ah, yung sa Roxas Boulevard, oh, yung square-square sa Luneta.
Sa loob, sa Luneta. Oo, yung mga tago-tago, higa-higa, gano'n-gano'n.
Doon kinalat. Sampung-sampu yan.
Oo.
Ah, tinambakan din nila tong aircon, oh.
Ay, papatuyuan.
<laughs> Dito nila tinatambak sa aircon, oh.
Namin yan, kaka, kasi binabara nila yung ano eh.
Oh.
Ginawa niyo cabinet.
Kuya.
Uy,
Eto! Uy!